Lahat ay gagawin upang maitaguyod ang pangailangan ng pamilya at upang kumita. So have you heard about Poppo application? Ito ang bagong pinagkakaguluhan ng madlang people at talaga nga namang marami nang kumikita dito. At upang maintindihan ko ito ay at makapagbigay tayo ng magandang review ay pinasok ko po ito. So ngayon, newbie po tayo dito sa application na ito. Ito po ay isang live streaming application na kung saan merong tasking na ginagawa. So wala po dito yung easy money na sinasabi na madaling kumita. Meron ka pong gagawin araw-araw bago ka makapag-pay out. So ang tasking po kapag newbie ka, though sinasabi nila maraming paraan upang ikaw ay kikita sa Poppo. May mga trading, may mga gambling na word nila, pero hindi ko pa ito nasubukan kasi nga newbie pa lang po tayo. So for now, we are doing the tasking every daily po yan. Kailangan mo pong mag-live kasi nga live streaming application. Kailangan kang mag-live 1 hour daily. Ito pong pagla-live mo ay hindi po ibig sabihin na dire-diretso ka na 1 hour na nakaupo sa harap ng camera. No. Pwede po siyang putol-putol. Kung saan kung may oras ka, may extra time ka, pwede ka na dong mag-live. Secondly is yung uupo ka sa crown seat na sinasabi nila. Ayan, ipapakita ko po sa inyo upang makita nyo. Ayan, upo ka po sa crown seat ng 1 hour. Pwede pong i-off yung phone mo habang nakaupo ka doon. Basta huwag ka lang mag-exit, okay na po yan. After that, after yung pag-upo mo, after yung live mo, magkakaroon ka ng points. Ito yung maaari mong i-withdraw kapag nakalikom ka ng 100,000. So, 10,000 is equivalent to 1 USD, 1 dollar, yung 1 USD dollar. Iyan po yung kwan. Kaya hindi po madali, hindi rin lang agad-agad nakikita. Wala po dito any platform, wala po yung easy money na sinasabi. May kailangan kang gagawin. Kung hindi capital, ang ilalabas mo ay yung effort mo, yung time mo ang isasakripisyo mo. So, iyan po lang ang aking maibibigay as a newbie. At for those who are interested, please use my referral code and just PM me po. Magtulungan tayo. Thank you for watching and God bless us all.